Hi mga kamami! Welcome back to my channel. So sa araw na ito, gusto ko lamang i-share sa inyo yung mga nasira akong borloloy. Ayan, pinaghiwalay ko yung gagawin ko, mga kamami. Itong sa box na ito, ito ang aking gagawin ulit. So nasira sila, mga kamami. So ayaw ko silang itapon kasi nasasayangan ako, mga kamami, kasi binili ko pa ito. So pwede naman siyang gawin ulit, mga kamami. So ako na lang ang bahalang magko-combination sa kanila kasi hindi naman sila ganun dati. So ngayon, ako na lang ang magmi-mix ng mga stone kung anong gusto kong pagsamahin, mga kamami. So mga kamami, syempre, ang kakailanganin natin ay itong crystal string. Ay ito po. Ayan. Nabili ko po ito sa Pandayan sa halagang, ito po siya, sa halagang 29 pesos. So, dahil mahilig ako sa mga borloloy na ganito, ayan, nasira sila, mga kamami. So, hindi ko sila tinapon, kinip ko muna sila. So, nung nakabili ako ng crystal string, ito, so, naisipan ko silang gawin, pero gusto ko kasama kayo, mga kamami, para magkaroon kayo ng idea kung sakaling magkaroon or meron kayong mga borloloy. Ang tawag ko sa mga dito, mga kamami, ay borloloy. Kung meron kayong mga borloloy na nasira, napigtas, or hindi nyo alam kung paano ito nasira, so itago lamang po yung mga natitirang mga bato-batong ganito, mga kamami. Nang sa ganoon, hindi na ninyo kailangan bumili, bagkus pagsama-samahin na lamang ninyo ayon sa inyong gustong mga kulay or combination. Nasa sa inyo na po, mga kamami. So, umpisahan na natin, mga kamami. Ito ang napili kong combination, mga kamami. May perlas. Tapos, meron siyang crystal na ganito. Ayan, transparent. Meron din siyang pula. Ayan, mga kamami. So, ako na lang bahala ang magko-combination nito, mga kamami. Para na sa ganoon, at least kahit papaano, walang nasira at walang nasayang at magagamit pa natin uli. Recycle nga, ika nga, mga kamami. I-recycle ko sila. So, ayan. Kailangan lamang, mga kamami, kung medyo malabo ng mata, eh, nakalagay yung salamin ninyo. Ayan. Ayan, mga kamami. So, ayan. Tapos, lalagyan ko ulit ng isang perlas. Ang ganda ng mga borloloy kong ito, mga kamami. Kaso nga lang, napigtas sila, mga kamami. Ayan. Ayan, mga kamami, ito oh, tingnan ninyo, ang ganda. So, maglalagay ulit ako ng isa pang perlas. Ayan.
Ang hirap, ano, hanapin ng butas, mga kamami. Ayan, mga kamami, pinilitan ko yung isang perlas. Hindi ko mahanap yung butas niya. So, ito na lang. Para na sa ganon, madali kong magawa. Ang hirap kasi maliit yung butas. Ayan, malapit na siyang matapos, mga kamami. Ganito lamang kasimple, mga kamami. Basta kapag may nasirang borloloy na ginagamit ninyo, huwag niyong itapon, sayang, mga kamami, kasi pwede pa ninyo siyang gamitin, i-recycle, or kung gusto nyo, ibahin ninyo yung design, paghalu-haluin ng mga naipon yung mga nasirang borloloy. Ayan, oh. Tingnan nyo, mga kamami. Ayan, oh. Ang ganda na niya. So, sayang naman kasi kung itatapon natin. Ayan. Ayan, mga kamami, sa kabila ko na naman siya lalagyan para ano, maganda ang ano nila, pagkakalagay. Ang hirap ipasok ng crystal string na ito. Kaya ako naglagay ako ng salamin ko, mga kamami, kasi hindi ko talaga siya makita kaagad. Ayan, nabubuo na yung borloloy natin, mga kamami. Ayan. Tapos dahil wala nang ekstrang perlas, so ang ilalagay na lang natin yung ibang stone na, ito po, ito, pwede po ito. Ayan, ganyan po. So, tayo nang bahalang maglagay ng ikagaganda ng ating recycle na borloloy. Ayan. Ayan, oh. Tapos, dito naman sa kabila, mga kamami, para makita ninyo paano ko siya ginawa. Ayan. Tapos, lagyan natin ng combination na isa. Ito. So, mga kamami, heto, nakabuo na ako ng isa. Ayan. So, itatali ko na siya. Itatali ko na siya, mga kamami, para makita ninyo. Ayan. Tapos, itali natin ulit. Ayan, mga kamami. And then, tali natin ulit. Ayan. Oh. Tapos, mga kamami, para siguradong hindi siya matanggal, gumamit tayo ng lighter. Ayan, gamitan natin siya ng lighter para maano siya. Yung hindi siya makahulagpos kapag sinuot natin siya.
Ayan, ayan mga kamami. Dahan-dahan lang po, mag-ingat din kasi mainit yung dahan-dahan po, yan, ganyan. Hanggang sa ano, lumiit yung, ayan. So, ngayon mga kamami, ayan, tapos na siya. So, maisusuot na natin siya. Ayan. Ayan mga kamami, di ba? Nakagawa na ako ng isang borloloy. Ayan mga kamami, nakagawa na naman ako ng isa. So, hindi ko na siya pinakita sa inyo. Baka sumobrang haba ng <laughs> aking video. So, eto siya, ibubuo ko na siya mga kamami. Itatali ko na siya. Ayan, kung paano ginawa ko kanina mga kamami. Dahil maliit lamang ang aking pulsuhan, so hindi siya masyadong malaki yung pulseras mga kamami. Ayan, tapos kagaya kanina, gagamit tayo ng lighter para hindi mapigtas ang ating ginawang pulseras. Ayan. Dahan-dahan mga kamami, ingat lang kasi baka mapaso tayo. So, kailangan i-ano natin maigi. Ayan, para hindi siya mapigtas. Ayan. So, itali ulit natin. Ayan. Ayan mga kamami. So, ayan ang aking nagawang pulseras. Dalawa na sila mga kamami. Ito yung isa. Ihuhubarin ko. Ayan. Tingnan nyo mga kamami, nagkaroon ako ng dalawang pulseras. Ayan. So, ayan mga kamami, ito na po yung tapos na. Dalawang pulseras na nirecycle ko yung mga nasira o napigtas na mga borloloy o pulseras. Binili ko po ito matagal na, so nasira sila, naputol. So ang ginawa ko mga kamami, itinago ko ang mga bato-batong ito, pinagsama-sama ko sila. Ngayon nakabili nga ako ng crystal string, ayan po.
Ito po ang nabili ko. So, nung nakabili po akong ganito, so naisipan ko silang i-share sa inyo or i-vlog para po na sa ganoon magkaroon kayo ng idea kung may mga nasisirang mga kwintas na ganito ang design or mga pulseras na ganito po. So mga kamami, pwede po ninyo silang i-recycle, hindi ninyo kailangan itapon kasi sayang po, kahit hindi sila mamahalin, pwede pa rin po natin silang gamitin, isuot, mga kamami. So, walang masasayang na pera, mga kamami. Ako po talagang inipon ko sila pagkat gusto ko silang gawin ulit o i-recycle. Ito na nga po, nakagawa ako ng dalawang pulseras. Ayan po, mga kamami. So, mga kamami, sana po ay nagustuhan nyo ang video ito. Sana po ay nagkaroon kayo ng idea kung paano gawin sa mga napipigtas, nasisira, napuputol ng mga pulseras na nabibili natin, mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta at hindi nagsasawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy pa po ninyong suportahan ang aking YouTube channel, mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng mga nagko-comment sa aking mga video. Shout out po sa inyong lahat, sa mga nagla-like and share sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!